Nabalitaan nga nung nagtumawag sa akin na siya raw ay nakuryente nga raw at sinabi ng asawa. Akala ko eh sa kamay lang ang injury niya.
Hmm.
Yung pala, pati pala paa kasama rin. At mm, bali pinutol ho yung isang kamay.
Mhm.
Tapos ho, yung isang paa, pinutol din ho.
Oh my God.
Ang aking katanungan sa inyo, sir, ngayon, asan ang kanyang mga benefits?
Apo. Bali sir, hindi naman po kasi talaga ano, ah, company na ano kami.
Sir, whether or not company or hindi, kinakailangan mo sabihan yung tao mo na dapat mag-apply ka ng S S S. So kapag maliit ka lang na kumpanya, walang benefits, ganun ba?
Pag hindi po nagawa ng employer yan, kahit na maliit lang ang negosyo niya, nag-iisa lang ang manggagawa, may pinakamababa po ang anim na taong pagkakabilanggo,
Hmm.
Naku.
Ginoong Carl Tulfo.
Ako po ay humihingi ng tulong dahil sa aking boss na kulang ang binibigay sa aking sustento. Ako po ay naputulan ng kamay at paa at mga daliri habang nasa trabaho. Ako po ay nakuryente. Sana po ay matulungan ninyo ako at malaman kung may mahahabol pa ako sa nangyari sa akin. Salamat po.
Nabalitaan nga nung nagtumawag sa akin na siya raw ay nakuryente nga raw at sinabi ng asawa. Akala ko eh sa kamay lang ang injury niya.
Hmm.
Yung pala, pati pala paa kasama rin. At mm, bali pinutol ho yung isang kamay.
Mhm.
Tapos ho, yung isang paa,
Naku.
Oh my God.
pinutol din ho.
Ano naging sagot nitong amo nitong ni Angelo dito sa sinapit niya?
Um.
Hindi man lang kami nagkausap ng maigi.
Okay. Siguro ganito, no? Um, makakausap ba natin na maayos itong si Angelo?
Hmm.
Hello po. Ah, helper lang po ako ng C C T V installer sa ano po, sa amin.
Hmm.
Tapos ang project po namin sa Talbak D R T.
Okay.
Bali po sir, naglilinya po kasi kami nun sir. Nung umakyat po ako sa may puno para iangat yung pinakakalinya, hindi ko po napansin na meron po live, doon po ako na kuryente.
Gaano katagal ka na ba diyan sa trabahong 'yan?
Magdi three months po mahigit po.
So, bago ka pa lang?
Opo, helper po.
Ik helper. Ibig sabihin ng helper, meron kang kasama na nagkakabit diyaan nung nangyari yung insidente.
Yes po.
Sino yung kasama mo?
Ah, yung pinaka-installer po, yung boss ko po, tsaka yung ako po.
Ano naman ang ginawa sa iyo ng ah, amo mo nung nangyari yung insidente?
Sinugod naman po agad ako sa ospital. Una po sa Baliwag po, kaso wala daw po atang doktor to doon, parang ganun po.
Hmm.
Mhm.
Tapos tsaka na po ako tinakbo sa may J B L Pampanga.
So anong ginawa naman ng amo mo? Nakipagtulungan naman ba siya? Nagbigay ba siya?
Yes po, opo. Ano lang po sir, gusto ko lang po sana makasigurado kung ako po ay may pangakin lang po. Gusto ko lang po malaman kung ako po ay matutulungan pa.
So kausapin natin sa kabilang linya itong inireklamong amo na si Jerome Marin. Diretso na tayo doon sa nangyari. Ano bang ginawa ninyo, sir, nung ah, tinamaan na siya, nung umano yung live wire?
Dalhin po siya sa ospital, tapos yung mga kailangan po namin na tulong para maiano po siya,
Hmm.
Mm.
ma-survive po.
Okay, anong sinagot ninyo, sir, ng mga gastusin?
Sa Uh, sa AIDS po, nung pumunta po kami ng AIDS, uh, pain, pain reliever po kasi nagkaroon po na.
Hindi, okay. So magkano, sir, siguro lahat-lahat na, na nailabas mo para dito umano'y kay uh, Angelo?
Uh, nasa thirty, ano na po, ganun po.
Ang aking katanungan sa inyo, sir, ngayon, asan ang kanyang mga benefits?
Opo.
Kasi di ba dapat kapag ang isang empleyado ay dapat
Hmm.
Opo.
merong PhilHealth, S S S, Pag-ibig, para o pagka may mga ganitong klaseng sitwasyon, kunwari mga medical o merong PhilHealth, pwede sagutin or bawasan yung kanyang medical bill.
Hmm. Yes.
Pangalawa, merong S S S.
Sir.
Pagka yung sinasabi natin sa E C C, itong Employees Compensation Commission, pwede umano'y makakuha siya ng mga claims and then may mga bayad pa yan kada putol.
Mm.
So, sir, wala ko narinig sa inyo na ganyan. So, asan yun ngayon?
Bali sir, hindi naman po kasi talaga ano, uh, company na ano kami.
Sir, whether or not company or hindi, kinakailangan mo sabihan yung tao mo na dapat mag-apply ka ng S S S. So kapag maliit ka lang na kumpanya, walang benefits, ganun ba? May binabayad ka naman eh. Pwede mo naman sabihin, oh, ganitong bayad ko sa'yo, paalala ko, kailangan mo uh, tulungan kita mag-asikaso ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig.
At, at alam ko po sir, alam ko sila.
Kasi kinakailangan natin lahat yan. Kasi dapat, sir, kayo ang nangunguna. Kasi kung wala, talagang ganitong uh, mangyayari sa inyo.
Pangunahin po dito yung bagong batas ng S S S, Ginoong Carl Tulfo, yung Republic Act number one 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 nine nine.
Mm.
Yan po yung S S S Act of twenty eighteen. Rehistrado man o hindi, basta po siya kumuha ng manggagawa para sa kanyang linya ng negosyo, abi, kailangan po niya na maging compulsorily covered yung kumuha ng empleyado. Dalawa tungkulin niya. Kailangan niyang magparehistro mismo sa sarili niya as uh, covered employer. Siya ay may-ari ng kumpanya o may-ari ng negosyo at yung kanyang manggagawa, covered employee. Ganun po ang binabanggit diyan. Lahat po ng kontribusyon, depende po sa sahod, depende po sa tagal ng ipinagserbisyo, kailangan pong kinakaltas at pagkatapos ipinapadala sa S S S.
Mhm.
Ginoong Carl Tulfo.
Yes, tama no, attorney. Kasi ang nagiging dahilan ni sir kanina ay maliit lang daw siya na negosyo. So dahil ba na maliit lang siya na negosyo ay dahilan na yun na para umano hindi kumuha ng benefits?
Hindi po eh. Kasi abi, lahat po eh. Lahat po na tao na kumukuha ng serbisyo ng kanyang kapwa para maghanap buhay siya o
Mm.
Mm-hmm.
magnegosyo, abi, compulsorily covered na po siya eh.
Okay.
Kaya ibig sabihin po nun, eh, kailangan po na mag-report na siya sa S S S na siya'y naghahanap buhay at pagkatapos kung ano man yung empleyado niya, isa man lang yan o dalawa, i-report din niya.
Mm.
Yun po yung requirement ngayon ng batas. Kung meron na po silang nakuhang manggagawa nila, kahit isa lang yan, Iparehistro na rin nila yan at tapos kakaltasan po nila ng S S S contribution yung katamtamang halaga ayon po sa table of contributions ng S S S plus yung employer's contribution.
Tama.
Pag hindi po nagawa ng employer yan, kahit na maliit lang ang negosyo niya, nag-iisa lang ang manggagawa, may pinakamababa po ang anim na taong pagkakabilanggo,
Mm.
Nak- Meron din umano'y binabanggit doon sa S S S na meron mga put, pagkaputol or whatever.
Ginoong Carl Tulfo.
Di ba, attorney, may mga kanya-kanyang din bayad yun kapag gano'n?
Tama po yun. Ang, ang, ang magiging kondisyon lamang po dyan, uh, pagka po regular na nangangaltas yung may-ari ng negosyo at regular na nagpapadala ng kontribusyon sa S S S para sa kanya at sa kanyang manggagawa. Abay, ang S S S po o di kaya ang Employees Compensation Commission, E C C, ang, ang naka, nakahandang magbayad. Pero kung hindi po nakakapagkaltas yung, mang, yung may-ari ng kumpanya o may-ari ng negosyo at hindi nakakapag-remit, eh siya po ang may pananagutan. For example, for example, naputol po yung hinlalaki kay kamay yan o paa.
Tama. Mm.
Abay, permanent partial disability na po yan.
Yes.
At may kaukulang kabayaran na po yan.
Mm.
Eh, eh, binabanggit din po dito sa S S S law, pagka po eh, buong kamay, o di kaya buong yung haba ng kamay, Ginoong Carl Tulfo, abay, kailangan, marami na po yan.
Mm.
Tapos, isang paa, may bayad po yan. Abay, kailangan pong bayaran ng S S S o Employees Compensation Commission kung regular na naguhulog. Eh kung hindi po regular, nako,
Okay. Mm.
Mm.
yung pong employer ang magbabayad lahat ng yan at hindi pwedeng tumanggi po siya, Ginoong Carl Tulfo.
Kakausapin lang namin itong taga E C C na si uh, Ma'am Cecilia Maulion. Magandang umaga po sa inyo, ma'am.
Ang napag-alaman ko, may S S S number naman si Angelo. Tama po ba ito?
Ano meron?
Tama ba? Meron daw.
Oo. So ang gagawin dito ni Sir, ni Sir Jerome ay bayaran yung mga dapat na contribution niya sa S S S pati sa Employees Compensation.
Mm-hmm.
Pag mga ganitong situation, sa uh, ilalim ng Employees Compensation Program, Sir Carl, pag nagsimula na magtrabaho ang ating manggagawa, dapat covered na siya ng Employees
Okay. Mm.
Mm.
Compensation Program.
Tama. Mm-hmm.
Kay Angelo naman, uh, may kaakibat na benepisyo siya pero kailangan ito may contribution sa S S S pati Employees Compensation.
Correct. Correct. Mm.
Oo. So, pag naayos niya ng bayaran ang dapat na bayaran ng contribution, kasi sa ilalim ng batas sa Employees Compensation Program, pag hindi nabayaran ito ng employer, fifty percent of the benefit na dapat ibigay kay Angelo ay dapat isu-shoulder ng employer kasi matik sana automatically dapat pag nag-empleyado mo na yung manggagawa, ah, bayaran mo na yung kaukulang contribution niya sa employees compensation, pati sa S S S.
Okay. Yes. Okay. Okay.
So sa ganito, pag nabayaran niya na, marami na siyang benepisyo na nakaabang para kay Angelo.
Mm. Tama. Okay. Sige po, ah, Ma'am ah, Cecilia, is it possible na makatulong din ang inyong tanggapan? Kasi baka mamaya hindi naman familiar si Sir sa pagrerehistro, sa pagbabayad, or whatever. Possible ba, ma'am, na maka-assist kayo para posibleng mas mapabilis ang proseso?
Ah, pwede naman.
Alright.
So kahit na magpadala sila ng representative dito or kahit mag-email sila sa amin.
Sige, Ma'am Cecilia, maraming salamat po sa inyo.
Okay, salamat din.
Jerome, so binigyan ka na namin ng pagkakataon na itama ang inyong mali. Aakto ko na lang para magawa na ng paraan dito sa umano'y dapat na ibigay na benefits dito kay Angelo. So magagawa niyo ba yun, Sir Jerome?
Opo, sir.
Alright.
Wala pong problema, sir.
Alright.
Okay.
Angelo, narinig mo naman ang aming pag-uusap kanina, tama ba?
Yes po.
Okay na ba sa iyo yung gagawin namin? Kasi merong kaukulan mga bayad yan, yung mga nangyaring uh, putol dahil permanent partial disability yan. Meron din dapat makukuhang claims for uh, this certain uh, incident.
Kami na, dahil nakausap na namin yung amo mo na si Jerome, kami na yung makikipag-ugnayan sa kanya kasi ang unang hakbang na kailangan niyang gawin ay makipag-ugnayan sa S S S at bayaran yung mga contribution mo. Ngayon, malinaw kay Attorney Batas, kung hindi niya gagawan yun, gagawin yon, maaari kang magreklamo sa S S S. Kami na makikipag-ugnayan kay Jerome, sisiguraduhin namin na magkakaroon ka ng contribution sa S S S para makakuha ka ng benepisyo mo sa E C C.
Maraming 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 salamat po.
Alright, sige.
Hmm.
So, siguro patawag na lang sa staff, kausapin na lang si Sir Jerome kasi mukhang cooperative naman siya. Kausapin na lang na maayos mamaya. And then, uh, gawan na lang namin ng paraan. Okay po, ma'am?
Opo.
Alright. So, dito po tayo nagtatapos sa ating reklamo na ito.
Salamat.
Itong mas pinalakas, mas pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.